At ito pa ngayon, si Ping. Demanda ng mga tao. Ping, imbitahan mo si Martin Romualdez. O yan nga, pumalag si Marcoleta kasi invitation lang naman. Yet, sabi ni Ping, may ano tayo, tradisyon. May interparliamentary courtesy tayo. Nako, ito, punta tayo dito kay Topacio, mga kababayan. O, pakinggan natin kung paano sinabon, sinupalpal ni Atty. Topacio itong power trio ni Tamba, mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
Nagalit, oo.
Galit na.
O, ngayon, di ba sinasabi ni Remulla, iimbestigahan na rin daw si Martin Romualdez. O, kung hindi pa tayo nangulit, ayaw pa nilang imbestigahan, di ba? Kung hindi pa nag-privilege speech si Chiz Escudero.
Ayun.
Bago, si Ping Lacson, kung hindi pa siguro nakatanggap ng katakot-takot ng pangbabash dahil ayaw niyang isamon si Martin Romualdez, interparliamentary courtesy ni Senator Lacson. Ngayon, padadala na daw niya ng imbitasyon si Romualdez.
Ayun.
Eh, mabuti naman po.
Opo.
Oh. Kasi may kasabihan eh, di ba? Huli man daw at magaling, Huli pa rin.
Magaling pa rin.
<laughs> Oo, huli pa rin. Pangulong Senator Lacson. Oo. Ano ko, pag naririnig yung Pangulong Lacson, eh, mangiyak-ngiyak yan sa tuwa. <laughs> Matagal na niyang ambisyon yan eh.
Pinromote mo talaga.
Oo.
Kasi pause muna natin, mga kababayan, na. Kasi mga kababayan, nahahalata na si Ping. Kasi nga nung una sabi ko, bigyan natin ng chance si Ping. Bigyan natin ng chance na ipakita niya na talaga ang habol niya dito ay yung katotohanan at ang habol niya dito ay makakuha ng mas malaking isda. Di ba? O, so binigyan natin. O, unang hearing na si Ping na ang naging chairperson, medyo okay naman. Kasi may mga impormasyon na lumabas. Yun na nga, may mga pangalan ng mga senador, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada. Pero nakakaduda nga kasi sa lahat ang statement nila or statements nila, hindi naman direct na binigay, direct na inabot. Di ba? Sabi nga, oh, nung kay Jinggoy, binigay ni Usec Bernardo. Oh, tapos bigay kay Jinggoy. Yung sabi kay Bernardo, anong kung natatandaan niyo, anong sabi? Binigay doon sa staff. Then kay Joel Villanueva, oh, sabi ni Henry Alcantara, hinatid sa bahay, bigay ng staff. So wala talagang direct na impormasyon, mga kababayan. Yun na nga. Kay Bernardo, to Chiz, pinadaan kay Maynard Ngu. Yun nga nakakaduda, mga kababayan. Yun nga, bakit lahat senador? So dito na tayo nagdududa dito kay Ping, eh bakit ganito? Bakit walang nagpulso doon sa mga pangalan ng mga congressman? At ito na nga, nung lumabas itong si Guteza, mga kababayan, Ha? Binanggit talaga yung pangalan ni Zaldy Co at pangalan ni Romualdez. Ito yung missing link. Di ba? Oh, ito yung missing link. Sabi na nga ng mga Discaya, ginagamit ang pangalan ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co ng ibang congressman para makahingi ng mas malaki. O, di ba? So ito na nga, personal experience ni Guteza from Zaldy Co to Martin Romualdez. Bakit sinasabi ni Ping ngayon na, oh, lumilihis tayo sa investigasyon? At ito, mga kababayan, ha, last week or sa mga nakaraang linggo, sa within one week, mga kababayan, twice silang nagkakaroon ng Senate hearing. Bakit ngayong linggo na ito, Wednesday na ngayon, ni isa wala pa? Di ba usually Tuesday meron silang hearing dyan? Bakit kahapon wala? Di ba? Kailan kaya ang susunod na hearing? May sabi-sabi pa, may usap-usapan pa na tatapusin na nila yung Senate hearing. Bakit nila tatapusin? Eh kasi lumabas ng pangalan ni Martin Romualdez. At ngayon, may isang tao, si Guteza, nagbanggit ang pangalan, nag-connect ng pangalan ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez. Ngayon, sinisiraan pa nila. Mas binibigyan pa nila, mas binibigyan pa ni Ping ng halaga yung issue sa notaryo. Ano bang klaseng Ping yan? Ano bang klaseng chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee yan? So dito talaga, mga kababayan, nakikita natin na itong tatlong to, itong power trio ni Tamba, Sotto, Ping, at DOJ Remulla, talagang nagtatakip dito kay Tamba. Ito na nga, kung hindi pa nag-demand yung taong bayan dito na ipatawag si Tamba, kung hindi binabash ngayon si Ping, most likely, pinagtatakpan pa rin ito, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Oo. So, bakit ganon? Tingnan niyo naman. Eh, hindi lang naman si Escudero o si Villanueva daw may contractor ding contributor. Eh, bakit si Pangulong Marcos meron din naman eh?
Eh, paano yan?
Oo.
Pag lahat sila inimbestigahan, ang dami nating oras masasayang.
Eh, hindi masasayang yun kung ang investigasyon ay dahil sa korupsyon.
Oh.
At ito pa, bakit wala ako naririnig dito na plunder?
Number?
Bilyon-bilyon ito.
Opo, opo.
Bilyon-bilyon ito.
Bakit puro graft, puro malversation na available? Ano nangyari sa plunder? Ano yung plunder, di ba? Si Pangulong Erap nga eh.
Oh.
Hindi ganun kalaki. Ito ha, ito ang plunder as amended yan ha. Ang definition ng plunder sa ilalim ng Section 2 ng Republic Act 7080 na nag-amyenda, nagsusog, At sinusugan pala ng 7659 ay any public officer.
Opo.
Okay, sige. I-translate natin. Tagalogin mo. <laughs> Madali lang ito. Any public officer.
Opisyal na pampubliko.
Yan. Who by himself
Na alam niya sa sarili niya.
or in connivance with members of his family,
Ay kahit kasama pa ang kanyang pamilya.
relatives by affinity or consanguinity, Ay, mga kamag-anak, business associates.
Ay kasama pa rin ang kamag-anak, kaanak. Yes.
Oh.
Pangalawa, pangatlo, yan. Sama yan.
Subordinates.
Subordinate, mga tagasunod.
Yung Mga, oh, yan, oh. Or other persons, amasses, eh, hindi, nagkalap.
O ibang tao, mga masa, Nagkagulo-gulo na. Oh.
Accumulate.
Nagkakaalam.
Accumulate.
Ng Aliw Broadcasting Corporation.
Nalalaman.
Or acquires ill-gotten wealth
Ito po ang
Na merong mga hindi maipaliwanag na kayamanan.
through a combination or series of overt or criminal acts. Yung sunod-sunod na mga krimen.
Oy, yung sunod-sunod na krimen.
In the amount or total value.
Ay sa amount na presyo ng pera.
Oh, Na 75 million pesos.
Oh, total. Wow, ang laki naman. 75 million.
At least 75 million ha. Yun ang threshold.
Opo.
Pag 75 million ay plunder na. Shall be guilty of the crime of plunder.
Ayun. Ay may pananagutan na bilang plunder.
Yan, di ba?
Aray ko.
Okay.
Ito mga kababayan ha.
Bakit wala akong naririnig na plunder?
Maganda ito.
Eh, billion-billion ito. Ba't puro malversation? Hindi ba series ito?
Yun na nga, oh, yun na.
Sunod-sunod. Bakit walang nagsasabi, uy, plunder yan, plunder yan. Oh, yun ang isa pang kinatataka ko.
May kulay po kasi.
Oo, bakit parang nililigtas nila yung lahat ng tao sa plunder? Yung mga public official ha, ang public official ay, yung mga, puro public official yan, DPWH, public official yan, congressman, public official yan, senador, public official yan.
Oh.
Bakit wala akong naririnig na plunder? Pwede ring pribadong mamamayan.
Oh.
Basta siya ay kakuntsaba ng public officer.
Nakakaalam.
Ayan. Oh. Ba't wala akong naririnig na puro malversation, puro graft? Parang iniiwas yata nila sa plunder.
Ayun.
Yun ang mabigat
Yun na po yun.
Oh, ito yung issue, mga kababayan.
dito na kinakataka ko.
Oh.
O, di ba? Eh si Pangulong Erap, plunder nila, pinlunder nila, oh. Di ba? Oh.
Opo.
Eh samantalang ang sinabi ang kanyang
Kaso?
kaso lang ay hindi naman ganun kalaki. 545 million, 130 million, 189 million. Malaki din pero hindi ganun kalaki.
Oo.
Pero plunder ang ginarge. Eh bakit itong mga to? Mas malaki, billion.
Daang bilyon. Hindi lang bilyon, daang bilyon.
Attorney, Alalahanin mo, kampi-kampi ngayon.
Eh kaya nga, yun ang hindi maganda, takipan.
Opo.
Kaya alam nyo, kung hindi mga kababayan natin ipe-pressure yung katulad ni Ping Lacson, ni Tito Sotto, hindi tayo mag-iingay, hindi tayo manggugulo, eh di nagtakipan na yan. Napilitan lang yung mga yan eh. Napilitan lang si Remulyang sabihin, oy, kasama si Martin Romualdez kasi nag-privilege speech na.
Oh.
Grabe na ang public opinion. Napilitan lang si Ping, patawag si Martin dahil grabe na public opinion.
Yun lang.
Mabuti may isang maingay na katulad ni Senator Marcoleta.
Ayun.
Kaya mabuhay kayo, Senator Marcoleta. Ngayon naman ay binabakbak. Kaya dapat talagang protect Senator Marcoleta.
Yun.
Oh, hindi sa ano pa man ha. Kampi na kung kampi, pero siya lang ang maingay doon eh. At siya lang ang gustong makakuha ng katotohanan.
Tsaka siya yung nakakaintindi ng legal.
Iyan. Hindi, marami naman nakakaintindi ng legal doon, kaya lang tinatanggal nga nila eh.
Importante yun eh. Oo. Hindi.
Sa position sa leadership.
Puro bendalo nangyayari. Mas marami yun eh.
Hindi.
Huwag naman ganon. Sana.
Kaya ang tawag na yata kay Erwin, hindi na Erwin.
Ano na?
Tulfo eh. Ben Tulfo, yung kapatid niya.
Ben Tulfo.
Ben Tulfo. At sa notang yan, mga
Okay, oh, yan mga kababayan, napakinggan natin ha. Oh, kasi klarong-klaro na ito. Ah, yun na nga, nawawala ng tiwala natin dito kay Ping kasi isa din pala si Ping, mga kababayan, sa aso ni Tamba. Well, ngayon, kasi nga na, binash natin si Ping, isa tayo sa mga nang bash dito kay Ping, mga kababayan, na akalain nyo, ha? Instead na pagbibigyan yung taong bayan ng accountability ng mga politiko na ito, na mga posibleng involved, mas gustuhin pa niyang bigyan ng interparliamentary courtesy yung si Tamba. Ah, mas mabigat pa kay Ping yung interparliamentary courtesy na yan kaysa doon sa pagpapanagot na hinihingi ng taong bayan. Yun na nga, invitation lang naman. Kung hindi pa nagsalita si Marcoleta, mga kababayan, hindi pa iimbitahan. Ito rin si Chiz, mga kababayan, ha? Oh. Kung hindi pa binanggit paulit-ulit yung pangalan, itong dalawa, Chiz Escudero at si Marcoleta nga. Ito din kasi, eh, mga abogado, nakaintindi ito yung sinasabi ni Tito, ano, Tito, tuloy, ni Topacio dito, na ito yung dalawang most likely mas nakaintindi ng batas. At nakikita naman natin na si Marcoleta mismo during sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, mga kababayan, gusto lahat in line sa batas. Ha?
Unfortunately, kahit si DOJ Remulla, ayaw niya pag-usapan yung batas. Iniiwas niya, pumapasok siya dito sa kung ano yung gusto ng taong bayan. Yun na nga, gusto ng taong bayan na isuli yung pera. Ano isuli yung pera ng mga Discaya kung in the first place, mga kababayan, kahit si DOJ Remulla, hindi niya alam magkano ang dapat isauli ng mga Discaya? Eh kasi, kapag maipasok niya sa Witness Protection Program, makikita ng ibang mga contractors na pinoprotektahan ng gobyerno yung mga posibleng witness, lalong-lalo na yung mga contractor, magsasalita yung iba at mapupunta yan kay Tamba. Kaya, pinipilit niya kahit hindi na pasok sa batas, yung nga required, kahit hindi required na magsauli, yung restitution ay sa huli na yan, kasi magkakaroon ng memorandum of agreement yan kapag magiging witness yan sila, nire-require ni Remulla para matatakot yung ibang mga contractors magsalita. E di sinong pinagtatakpan ngayon? Pinagtatakpan ba ang taong bayan? Pinagtatakpan ba ang perang nakuha? Gusto ba talaga nila makuha yung pera? Kaya kung gusto nila talaga ay may isauli kung anong nakuha ng mga Discaya, eh, bakit hindi nila sabihin kaagad? Di ba? Kasi mga kababayan, wala pa talaga magkapagsasabi kung magkano yan. Ha? Wala pa talaga makapagsasabi kasi itong mga Discaya, ha? May nagkapital ito. Namuhunan ito para sa kanilang negosyo. Nagsweldo ito ng tauhan. Bumili ito ng mga equipments. So, kukumputin pa yan bago ma-identify. Hindi katulad ng mga halimbawa, ng mga DPWH employees, ng mga engineers. Eh, mas madali yan. Kasi alam nila kung magkano yung kinuha nila na hindi naman nila talaga pera. So, mas madaling isoli. Yan, kung gusto nila maging witness, eh, mas madali sa kanila. Maipakita na in good faith. Yung mga Discaya, most likely mahirap. Ang problema lang sa mga Discaya, eh, nagyabang sila. Kaya nagagalit yung taong bayan sa kanila. Eh kung hindi lang sila nagyabang at ngayon sasabihin nilang handa silang tumistigo at magsalita, then most likely lahat tayo mag-agree na dapat yan protektahan. Di ba? Oh. Dito mga kababayan, kung hindi lang tayo, kung hindi lang si Marcoleta at si Chiz, nag-pressure dito kay Ping, kay Tito Sotto at kay DOJ Remulla, mga kababayan, most likely, niloloko tayo ng sarili nating gobyerno.
Okay? Comment niyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi niyo dito, ah. Oh, buti na lang meron mga taong ganito, ah. Kasi yun nga, yung mga senador na binanggit natin earlier, halatang halata na pinoprotektahan nila ang kanilang mga sariling interes. Yung dalawang Villar, Loren Legarda, ha? Tito Sotto, sino pa? Erwin Tulfo. And most likely ngayon, dahil nga sa mga lumalabas sa mga litrato, Ping Lacson. Oh, di ba? Kaya pala pinalitan nila agad-agad yung Senate President at si Marcoleta bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee. Okay? So again, comment nyo dyan, mga kababayan, ano masasabi nyo dito? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay? So maraming maraming salamat sa lahat at kita-kita tayo sa susunod. At magandang araw po sa inyo.